Sapul sa C C T V ang pang-hold up ng isang riding in tandem sa Bacoor, Cavite. Ang isa sa mga nang hold up napatay sa engkwentro niya sa mga pulis. Nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo.
Sa kuha ng C C T V na ito sa Barangay Talaba, Bacoor, Cavite, makikita ang babaeng nakapulang damit na nakatayo sa gilid ng kalsada pasado alas dos ng madaling araw nung Lunes. Maya-maya dumating ang motor na ito sakay ang dalawang lalaki. Dito na hinold up ng isa sa riding in tandem ang babae. Nakuha sa kanya ang kwintas, cellphone, wallet at nasa higit anim na libong piso. Matapos ang pang-hold up, agad na umandar ang motor ng riding in tandem. Ayon sa Bacoor P N P, tumakas ang dalawang hold-upper papunta sa ng Maynila. Pero pagdating sa isang checkpoint, mag-isa na lang daw siya at wala na ang kasama niya. Bigla raw umatras at umiwas ang suspect sa checkpoint, kaya hinabol na siya ng pulis. Dito na nagpaputok ng baril ang lalaki, kaya gumanti na rin ng putok ang mga pulis. Ang resulta, tinamaan sa dibdib ang namaril na lalaki ng tatlong tamang baril. Dead on the spot ang lalaki.
Nung paglapit ng pulis natin, nagkaroon ng shootout, nagpaputok yung suspect, lumaban yung pulis natin and eventually, uh, napin down natin yung suspect.
Na-recover sa dala niyang gamit ang mga nakuha nila sa pang-hold up, pati na ang ilang pakete ng iligal na droga at thirty-eight revolver na baril. Nakuha din sa kanya ang uniforme ng isang motorcycle taxi service. Pero sa investigasyon ng Bacoor P N P, hindi siya miyembro ng motorcycle taxi service. Napag-alaman din ng P N P na ninakaw lang ang ginamit nilang motorsiklo ilang araw bago sila mang-hold up. Nakunan din sa isa pang C C T V ang pagtangay nila sa motor, kung saan nakaladkad pa ang may-ari. Patuloy namang tinutugis sa mga pulis ang kasamahan ng napaslang na hold-upper. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News five.
Mga kapatid, Andre Felix po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at subscribe sa social media pages ng News five.